Guys! Hello mga ka-baby! <laughs> Hello mga ka-baby! Andito ang ating Beng Beng! Kasi ngayon ay birthday ng kanyang papa. Di ba? Tapos, kakain po siya ng kanin na may itlog. Am na am. Very good po kumain to. Yummy! Ayan, almusal po niya yan. Sinangag na may itlog. Sarap? Sarap? <laughs> Sarap? <laughs> Sarap? <laughs> Ay, sarap naman kumain yan. One more, one more. One more, one more. One more. Very good. Di ba? Very good siya, mga ka-baby. Anong inalmusal niya? <laughs> Mga ka-baby? Anong inalmusal? Ay. <laughs> Water, water. Water. Ay. Nauuhaw pala ang beng-beng ng long lang. Yan. Ako, yung puting buhok ko nag-hello na naman. Hello! Sabi ng puting buhok ko. Hello, guys! <laughs> Kiss na lang. <laughs> Ang sarap naman. Sarap. Ang sarap naman. Ang sarap, sarap. Ang sarap. Ang sarap, sarap. Ah, ah, ah. Ay! Ayaw mo na? Eng, ato na, ato na. Eng, ato na, eng, andyan na ang airplane. Ang airplane, eng, bug, nabunggo sa bunganga. Ano, natapon na. Busog pa ata ang beng-beng ng long lang. Busog. Yummy, yummy, yummy. It's my tummy. Yummy, yummy, yum, yum. <laughs> Bye-bye na. Bye-bye. Good morning. Good morning. Bye-bye.